Last na lang palang deliver ito.
20.
Ito yung digang dagdag bawas. Kung ilan yung nakikita, yun ang diga. Ayan.
Siyete.
Apaw na apaw pala ang tubig, oh. Hoy, pales mo na la reni. Ayan, ayan. Oh, parang naglalaba, oh, bumubula. Apaw na apaw, oh. Ayan, ayan, ay casualty din talaga. Hindi mo maiwasan ho yan sa harvest. Ayan. Ano? Minsan merong nahalong konting bagas, sabi nga. Okay. Ang isda. Yeah. Kaya natin.
Nueve.
Go, go, go. Sa sobrang dami ng tubig, umapaw. Yan. <laughs> Apaw na apaw talaga. Kaya kada buhos, apaw yan, tubig, tutulo yan, no? Ayan, oh, luglugan nyo retang aliwa ketang danum, sayang yun. Sige, tulid yan, mga yan. Yan. Saka nyo ilagay dito. Yan. Naluluglog niyan. Sige, habang ano, luglugin nyo.
Iwan lang, oh, iwan.
Sige. Sige, luglug mo. Yan. Yan. Para makintab ulit ang kulay. Yan, okay. Ganun lang ang sipag. Nak, yung thermos mo, baka maiwan yun. Ayun, thermos.
Kaya ako mamayad, kuya.
Wow. Kaya nakamamayad. Oh, wag, baka makalimutan mo tong mahiwagang thermos mo. <laughs> Ito yung mahiwagang bag, no? Wala. May kupit ka niyan? Wala. Oh. Hingi ka na lang na sahod, wag kang kukupit. Ayan na. Oh. Tignan yung ulam na yan. Oh, meron na rin siyang ulam.
Sabi mo na lang kayo.
Ayan, ayos. Pagkatapos ng kargaan, ito yung result, oh. <laughs> Tingnan ko nga yung lagayan mo. Yun, supot, no? Eh, punta na kami din ni ano, Red Rider. Meron tayo.
Tapos na rin yung result natin ng harvestan ngayon. Susunod na araw naman. Go, go, go.